Alas 12 pa lang ng tanghali, nakapila na sa paradahan ng jeep si Nanay Chona papuntang Acop, La Trinidad, Benguet. Pero mag-aalas 2 na ng hapon, hindi pa rin ito nakakasakay.
Moment pati senior citizen, adu marikrikna. Gusto mo kaagad uuwi.
Pero hindi na raw ito bago. May mga pagkakataon pa raw na inaabot na siya ng gabi kakahintay ng jeep.
Siyempre, naghihintay ka ng sasakyan dito, nandun pala sa baba, umalis na. Akala namin may darating mamaya na, hindi pala. Nag-ano na doon sa ano, nag-U-turn na sa baba.
Isa lamang si Nanay Chona sa daan-daang mga commuter na iniinda ang matagal na pila makasakay lang ng jeep papuntang La Trinidad, Benguet sa Magsaysay Avenue. Pero base sa mga report na natanggap ng Sangguniang Bayan member na si Nestor Fongwan Jr. ng La Trinidad, trip cutting daw ng mga jeepney ang nakitang rason dito. Ang isyung ito ipinarating sa pamahalaang lungsod ng Baguio at nakumpirma nga base sa obserbasyon ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office.
After the pronouncement of the mayor several days ago, I think there were coordination meetings already made sa LGU of La Trinidad. Confirm lang natin kasi we also need their cooperation about it. We will check on it sa ating ano, sa ating traffic enforcement unit kung may violations pa rin nagaganap. As PUJs, ano yan, that you hold a certificate of public convenience. Yun, yan ang prangkisa mo. So, ang primordial dapat na inaan mo dyan is yung convenience ulit ng mamamayang tao na gumagamit ng ating mga PUJs.
Dahil dito, nagbabala si Baguio City Mayor Benjamin Magalong laban sa PUJs na nagka-cutting trip. Anya, ang mga lalabag dito ay pagmumultahin ng 1,000 piso. Ipinagbabawal din ito ng LTFRB kung saan mayroon itong karampatang multa na 5,000 hanggang 10,000 pesos, pag-impound ng sasakyan at kanselasyon ng prangkisa.
Ano yan, that you hold a certificate of public convenience. Yun, yan ang prangkisa mo. So, ang primordial dapat na inaan mo dyan is yung convenience ulit ng mamamayang tao na gumagamit ng ating mga PUJs.
Aminado naman dito ang ilang mga jeepney driver.
Siyempre, no mapuno piman daytoy, katanda nga sumangatat, napuno piman ditoy. Traffic met lang dita baba. No kasdiay, no ania ti imbaga ni Mayor, di isu ti masurot piman.
Ya, kasta nga ag-cutting trip, may awan met ti cutting trip ti Trinidad.
Sa ngayon, puspusan ang pagbabantay ng mga kawani ng Traffic Enforcement Unit sa staging area ng mga PUJs ng La Trinidad, Benguet para mahuli ang mga tsuper na nagti-trip cutting. Angel Arquero, RNG News.